Ari na, nagbakal na kami ulang sa taga-bukid. Ari. Yun. Buhi pa ng iba. Oh, pisik-pisik pa. Yun. Fresh na fresh, oh. Yan. Oh. Pisik-pisik pa, guys. Pisik-pisik. Yun, oh. This one is alive. Hmm. Hmm. Ay, ito, ito. Ito na siya, eh. Hmm. Ba, buhay pa. Fresh na fresh from the mountain. Pwede mo pang alagaan. Yan, oh. Oh. Oh, kaya niyang ano, gumapang sa balat ko. Yan. Ibang klase din tong hipon na to. Ayan, oh. May hipon palang ganyan. Kaya niyang ano, gumapang sa balat ko. Gagamba yata to eh. Hindi yata to hipon eh. Ha. Ito na siya, guys.
Tama na.
Ma? Mm.